Sino ba ang Mater Dolorosa? Who is the sorrowful mother? For us Catholics, there is only one Mater Dolorosa. It is Mary. Si Maria ang inang naghihinagpis. Si Maria na napuno ng lungkot sa kanyang puso. We have one sorrowful mother, Mary, that experienced a lot of painful things in her life. But if we try to see in the world, there are a lot of sorrowful mothers. Hindi lang si Maria ang nag-iisang nalulungkot, naghihinagpis at nahihirapan. Marami pa sa ating mundo ang kamukha niya, mga Mater Dolorosa, mga inang dumaranas ng iba't ibang pagsubok sa kanilang buhay. Who are these sorrowful mothers? They are the abused women. Sila mga sinasaktan ng kanilang mga asawa. They are the abused physically, emotionally. Hindi sila kinakausap, iniisnab ng kanilang mga asawa. They are also the abandoned women. Iniwan ng kanilang mga asawa dahil hindi na daw sila mahal. Abandoned mothers by their children dahil matanda na daw, wala nang kwenta, hindi na sila kayang alagaan. They are also the cheated ones, the mothers and the wives who are lied to, ang mga niloko ng kanilang mga asawa dahil meron ng iba. They are also the O F Ws, ang mga nagtatrabahong malayo sa kanilang pamilya. Tinitiis ang pagiging homesick, tinitiis na mag-isa, tinitiis ang gutom at pagod. They are also the overworked, yung mga pagod, yung konti na lang gusto ng sumuko, konti ang tulog, konti ang pahinga, pero kumakayod, nagtatrabaho para sa pamilya. They are also the widows, mga namatayan ng asawa, the single parents, mga mag-isang papalaki sa kanilang mga anak. Marami ang mga Mater Dolorosa sa mundo. Hindi lang si Maria, pati yung mga ina na dumaranas ng sakit, pagsubok, problema. Nakakaawa pag makakakita ka ng isang ina na nahihirapan. Pero hindi lang sana awa ang ating maramdaman, kundi pagkabilib sa kanila. They should be our inspiration. They should give us hope and strength. Dahil na kahit na babae sila, mahina, nagpapakalakas sila para sa kanilang mga minamahal. Huwag ka lang maawa, pero magpasalamat ka sa Diyos dahil binibigyan tayo ng halimbawa kung paano maging matatag, malakas, sa gitna ng napakabigat na pagsubok ng buhay. Sorrowful mothers are like bright shining star in the middle of the dark night. Pag hindi mo na alam kung saan ka pupunta, tignan mo lang sila. Dahil gitna ng dilim ng buhay, sila'y nagsusumikap mapakita ang kanilang liwanag. Huwag lang sana natin silang ipagdasal. Pero sana maging kasangkapan din po tayo ng kanilang kaginhawahan. Many times, we also become part of their sorrow. Maraming beses, nagiging dahilan din tayo ng kanilang mga sakit, ng kanilang mga hapis. Do not only pray for the sorrowful mothers, but be an instrument for their relief, for their rest. Because nobody deserves to suffer. Nobody deserves to be sad. Nobody deserves to be in sorrow, most especially if they are women, and most especially if they are mothers. They should not deserve any pain and sorrow in their life. At sana pag nakakakita tayo ng isang ina na nahihirapan, tayo din ay maawa, tayo rin ay mahabag. At ito sana maging daan ng ating pagbabago, ng ating pagpapakabuti at pagpapakabanal.